Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay mas lalong maa-attract sa kanya gamit lamang ang ritual na ito? Yung palagi siyang maaakit sa'yo at mas lalo pa siyang mai-inlove ng husto sa'yo. Kaya gamitin mo lamang ito araw-araw. Ang una mo lamang gawin ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. At pagkatapos, kunin mo ang pabango mo, buksan mo ito at ilagay mo lamang itong papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. Isilid mo lamang itong papel. At pagkatapos, hawakan mo muna saglit ang pabango mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido. Sa kapangyarihan nitong ritual na ginagawa ko ngayon, ikaw ay mas lalong maa-attract at maaakit sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, pwede mo nang takpan ang pabango mo. At kung sakaling hindi kayo gumagamit ng pabango, ay pwede mo ito ilagay sa kahit na anong lotion na ginamit mo. Ilagay mo lamang ang papel na may nakasulat na pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. Pwede ilagay sa pabango o sa lotion na ginamit mo. At paniguradong siya ay mas lalong maa-attract at maaakit at mas lalong mai-inlove ng husto sa'yo. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At gamitin mo ito araw-araw. At kung sakaling nauubos na ang pabango at ang lotion mo, ay pwede ka gumawa ulit ng panibago. As long as gusto mo pa rin itong gawin. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.